Ah, igisa na natin yung sahog natin. Ano? Meron tayo dyang sibuyas daw ng yung laman niya at luya. Yan ang rekados natin. Nandito na yung bawang. Ano? At ito na yung ating pinakuluan ko yan siya guys. Bago ko pinakuluan yan guys, ano, piniga ko muna siya sa, nilamas ko muna siya sa asin. Tapos hinugasan ko ng hinugasan yan. Dalawang beses lang pala. <laughs> Saka ko siya pinalambot. Pinalambot ko muna siya. Ayan na. Iluluto ko na yan. Halu-haluin lang natin ito. Luto lang natin yung bawang. Ayan na. Lagay na natin itong sabay-sabay ko yun. Ayan. Kasi, ayan o. Nakahawak ang ating kamay. At nasira ang ating holder ng cellphone. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan na lang natin yan na maluto yung rekados. Ayan na. Ilagay na natin yung pangalawang gata. Ayan ang lagyan na natin ng, lagyan natin ng unting paminta. And then, magic. Tapos, lagyan natin ng cubes. Hirap naman talaga, no? Hawak mo yung cellphone mo lang. <laughs> Ayan na. Ayan. Kalahati lang yan. Yung haluin. Nilagay na natin agad yung kakanggata. Ayan na mo siya guys kasi nilagay ko siya sa, sa, sa ref lang naman sa baba. Tabi kasi siya ng ano. Nagyayelo din pala. Ayan o. Oh. Yan lang muna natin yan.
Na dumikit na malusaw. Yan na guys, luto na yan. Kung nagustuhan nyo ang aking video guys, like and share naman dyan and comment. Thank you for watching.